So, good morning guys. Dito sa video na to ay ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng pangalan sa ating Facebook. Sundan nyo lang itong video na to guys at panoorin ninyo kung paano magpalit ng pangalan sa ating Facebook. Shoutout nga pala, no, sa ating followers na si Inang Dora Vlogs. Uh, shoutout sa iyo. Uh, ito yung video na tinatanong mo sa akin kung paano magpalit ng pangalan sa ating Facebook account. No? So panoorin mo ito idol, uh, para sa ito. So unang-una guys, punta tayo sa ating profile, no? Profile ng ating Facebook, puntahan natin. And then dito sa three line o dito sa ating settings, punta tayo sa ating settings. Ayan, punta tayo sa account center. Click natin yung account center. And dito na sa ating profile, no? Click natin yung pangalan ng ating profile. Yan, nandito na tayo sa name. Palitan na, na dito na tayo magpa, magpapalit ng name ng ating Facebook, no? Yan, dito sa first name, click natin. So dito na to, dito na tayo guys na magpapalit ng ating name sa ating Facebook, no? Palitan lang natin yung unang pangalan na nakasulat. And then ayan na guys, no? Ito na yung pangalan na sinulat ko. Save change lang po natin guys. Mamili tayo rito kung una yung apelyido o una yung pangalan, no? So gagawin natin dito una apelyido para mabago na at makita nyo na nagbago na yung pangalan. So ayan guys, name success na, no? Ayan, bali nagpalit na po siya ng name guys. Ayan, ito na siya. So ayan guys, no, ganun lang po kadali kung paano magpalit ng name sa ating Facebook. Kung may natutunan kayo, no, paki-like, comment, and share. At hanggang dito na lang guys, maraming salamat.